Naman doon na oh.
Ay, oh, may sunog nga oh. Lakas ng sunog oh. May sunog. Yun doon sa likod ng ano. Doon sa ano, sa Elbote yan.
Parang sa banda sa amin ah.
Hindi, malayo yan.
Baka may bahay na lang.
<laughs> Ba, hindi, bahay yan oh. Bahay yan ay, sunog oh. Lakas ng ano.
Kasi eh, tanga kaya mo sunog ba ganyan?
Buhay.
Oh.
Oh, kaya na. Hindi mo na rap.
Daming ano.
Sige, balita kay.
<laughs> Nagkabalita. Ganda huli niya oh.
Ano, sigalang yan.
Hindi.
Nasa singkwenta rin ang huli nito. Makadalawang asawa to. Oh, kadalawang asawa to. Oh, lalaki oh. Yan ang mga masarap na ihaw.
Nasa Elbote yan.
Oh, yan ang ano. Oh.
Ay.
Wow.
Oo.
Yan ang, yan ang ano talaga. Oh, masarap.
Rap, alis.
Sarap. Ayan, dalawa yan.
Ayun na oh.
Ano natin.
Ayun na, Selbot.
Sunog, lakas. Natin ilan. Ilan yan, Rap?
Ano?
Laki. Laki. Oh, laki oh. Laki guys.
Ay, dalawa lang.
Over. Laki niyan.
Rod, farming banyerang brown. Ilan?
O yan pa. Bigid, ilan?
Ano, onse.
Siyam. Tres media yung karpa, tsaka siyam na bigid.
Ano, ano lang natin tano?
Guys, kunti lang huli nila. Oh, bumabagyo na naman. Hangin. Mga ilan to? Oh, may ano din. Ah, nasa twenty rin. Nasa twenty rin. Tres media yan eh. twenty yan, mahigit. twenty yan to, mahigit. Huli rin. Ay, shout out sa mga silent viewers natin dyan. Ay, ano din. Makakahuli-huli din. Oh. Ayun lang. Pero may ano din. Lalaki niyan, no? Lalaki niyan, guys. Tres media yan. Pang-ihaw.
Kasi yan.
Ano lang ba? Woo! Di makakabuhay ng pamilya to. To! Ilat tayo ngayon ah.
Okay lang yan. Bawi na lang. Lag tayo ngayon, laglag. Hindi makakabuhay ng pamilya. Whew. Hindi makakabuhay ng pamilya. Ito natin, mga ilang kilo yan. Nasa twenty yan. Mahigit. Lalaki niyan. Oh, sobra, sobra po.
Ha?
Palitan mo yung maliit.
Ay, ay, pare, meron ako maliit.
Yan.
Yan. Ilan?
twenty.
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 Bongbong.
fifteen. fifteen. Okay. Naka thirty rin. Naka thirty rin yan.
Quince.
May isa ka, boy.
Sige, sen.
Dagdag mo isa. Dagdag mo isa.
thirty.
Quince, trenta.
Nako, nakasarado thirty. Mabuhay din.